Kaligtasan ng bawat mamamayan, prioridad ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Mga ahensya ng gobyerno, inatasang tiyakin na makatatanggap ng babala ang publiko tuwing may kalamidad. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa mga ahensya ng gobyerno na tiyakin na makatatanggap ng agarang warning o babala ang mga mamamayan sa tuwing may kalamidad sa bansa. Inilabas ni Marcos ang direktiba nitong Martes sa isang sectoral meeting tungkol sa paghahanda para sa La Nina phenomenon sa Malacanang. Binigyang diin ng Pangulo na mas prioridad ng pamahalaan na panatilihin ang kaligtasan ng mga Pilipino kapag may paparating na bagyo. Kaya naman kanyang hiniling sa mga ahensya na bigyan ang publiko ng malinaw na impormasyon at gabay tulad ng kung saan ang lokasyon ng mga evacuation center at emergency hotline numbers. Inihayag din ni P B B M na committed ang pamahalaan sa paggamit ng makabagong teknolohiya para maprotektahan ang buhay ng bawat mamamayan sa hinaharap. Kaugnay ito sa pananalasa ng Super Typhoon Carina na pinalakas ng hanging habagat sa ilang bahagi ng bansa na nagdulot ng malakas na pag-ulan at matinding pagbaha sa Metro Manila at mga kalapit na lalawigan. Samantala, ayon sa datos na inilabas ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, nasa mahigit one point four milyong pamilya o limang milyong individual ang naapektuhan ng pinagsamang bagyong Carina at Butchoy, habang nasa thirty-nine na po na katao naman ang nasawi sa nasabing dalawang bagyo. Matindi talaga, uh, Miz Carissa, naging pinsala nitong bagyong Carina at Habagat, mostly po sa Metro Manila at ilang kalapit na lalawigan in terms po sa infrastructure at syempre sa agriculture. Kaya naman nagbaba agad ng direktiba si P B B M sa mga ahensya ng gobyerno sa na magbigay ng agarang warning kapag paparating na ang bagyo.
At binigyang diin din ng Pangulo na mahalaga ang kaligtasan ng mga Pilipino. Kaya naman kasama sa hiniling nito sa mga ahensya ay ang palakasin ang flood control measures, lalo na sa mga mabababang lugar sa bansa. Partikular dyan na kanyang inatasan syempre at nakausap, ano, nakasama dyan sa pagpupulong ay ang D P W H.
At syempre, kasabay din po dyan, nanawagan din si Pangulong Bongbong Marcos Junior sa mga Pilipino na itapon po ang kanilang mga basura sa tamang tapunan dahil hindi umano gumana ang mga infrastruktura ng pamahalaan para sa pagkontrol ng baha dahil sa mga basurang humaharang sa mga ito.